May nagpapakita na ba ng maliliit ngunit nakababahalang pagbabago sa nakaraang taon ang isang mahal mo sa buhay? Maraming tao ang akala'y biglaan ang pagkamatay sa katandaan, ngunit ang totoo, madalas ay nagpapadala ng tahimik na babala ang katawan mga ilang buwan, minsan isang taon pa, bago sumapit ang huling yugto ng buhay. Ang problema, hindi napapansin ng karamihan ang mga palatandaang ito dahil sa unay parang walang kwenta lamang. Sa bandang huli, pagbalik tanaw, saka lang napagtanto ng pamilya na naroon na pala ang mga pahiwatig. Ngunit sa puntong iyon, huli na ang lahat para makapaghanda, huli na para gawing makabuluhan ang mga huling alaala. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang pangunahing palatandaan na kadalasang lumilitaw isang taon bago pumanaw ang isang matanda. Ang ilan sa mga ito ay maaaring mga bagay na napansin mo na ngunit ipinagwalang bahala bilang bahagi lang ng pagtanda. Ang iba naman ay maaaring mga pagbabagong tila maliit, ngunit sa totoo'y senyales na ng unti-unting paghina ng katawan. Ang maagang pagkilala sa mga palatandaang ito ay magbibigay sa iyo ng pagkakataong makapagbigay ng mas mabuting pag-aalaga, pahalagahan ang mga makabuluhang sandali, at pinakamahalaga, matiyak na ang huling yugto ng buhay ng iyong mahal sa buhay ay puno ng ginhawa, dignidad at kapayapaan. Manatili kayo hanggang sa dulo dahil ang limang palatandaang ito ay makakatulong sa inyong makapaghanda, emosyonal man o praktikal, para sa mga darating. Kapag naiintindihan mo ang nangyayari, hindi ka mabibigla. Magagawa mong sulitin ang natitirang panahon kasama ang mga taong mahal mo. Okay, simulan na natin. Una, malaking pagbaba ng timbang. Isa sa pinakaunang at makabuluhang palatandaan na maaaring malapit ng sumapit ang huling taon ng buhay ng isang tao ay ang hindi sinasadyang pagbaba ng timbang. Sa simula, maaaring parang hindi ka pansin-pansin. Isang sinturon na biglang kailangang higpitan, mga damit na tila lumuluwag, o isang dating malakas na gana sa pagkain na unti-unting nawawala. Maraming pamilya ang nagbibigay lang ito bilang bahagi ng pagtanda. Ngunit ang totoo, ang pagbaba ng timbang ng hindi sinasadya ay bihirang magandang senyales.
Kadalasan, ito'y nagpapahiwatig na hindi na mabisang nasisipsip ng katawan ang mga sustansya, bumababa ang masa ng kalamnan, at humihina ang mga mahahalagang sistema ng katawan. Ang pagtanda ay natural na nagdudulot ng pagkawala ng kaunting kalamnan, ngunit kapag masyadong mabilis itong nangyari, senyales ito na may mas malalim na nagaganap. Maaring nahihirapan ang katawan sa pagtunaw ng pagkain o maaring hindi na kayang iproses ng maayos ang protina na nagdudulot ng pagkaubos ng kalamnan. Ang pagkawala ng lakas na ito ay hindi lang nagpapahirap sa paggalaw. Pinapataas din nito ang panganib ng pagkahulog, pinahihina ang immune system at nagiiwan sa tao na mas madaling kapitan ng impeksyon. Isa pang dahilan ng pagbaba ng timbang sa huling taon ng buhay, mga pagbabago sa gana sa pagkain. Maraming matatanda ang hindi na nakararamdam ng gutom tulad ng dati. Humihina ang kanilang panlasa, hindi na kasiya-siya ang pagkain, at maaring magsimula silang magpalipas ng pagkain o kumain ng mas maliliit na bahagi. Hindi lamang ito usapin ng kagustuhan, isa itong pisikal na pagbabago. Ang katawan na nararamdaman na nagsisimula na itong humina, hindi na gaanong nagbibigay ng signal sa utak na maghanap ng pagkain. Ang resulta, mas kaunting enerhiya, mas kaunting lakas, at unti-unting paghina ng pangkalahatang kalusugan. At pagkatapos ay may papel din ang mga nakapailalim na karamdaman. Ang pagbaba ng timbang ay karaniwang sintomas ng mga malalang sakit tulad ng cancer, heart failure o sakit sa bato na maaaring nagsisimula ng lumala bago pa lumitaw ang mas halatang sintomas. Kahit ang mga kondisyon tulad ng depression o paghina ng pag-iisip ay maaaring magdulot ng pagkabawas sa pagkain na nagiging sanhi ng mas mabilis na paghina ng katawan dahil hindi ito nakakakuha ng sapat na sustansya. May mga pamilyang sinusubukan lutasin ang problema sa pamamagitan ng paghikayat sa kanilang mahal sa buhay na kumain ng higit pa, nag-aalok ng paboritong pagkain o dinaragdagan ang mga pagkain ng protein drinks. Ngunit kung patuloy pa ring bumababa ang timbang sa kabila ng mga pagsisikap na ito, mahalagang maunawaan na ang issue ay hindi lamang sa pagkain. Naghahanda na ang katawan para sa mas malalim na pagbabago. Sa yugtong ito, ang pagpipilit ng malalaking pagkain ay maaaring hindi makatulong. Sa halip, ang pagtuon sa ginhawa, mga pagkaing madaling kainin, at pagpapanatili ng hydration ay maaaring mas makabuluhan sa pagpapanatili ng kalidad ng buhay.
Kung napansin mo ang malaking pagbaba ng timbang sa isang matandang mahal mo sa buhay, lalo na kung kumakain siya ng mas kaunti, humihina, o nahihirapang maging aktibo, oras na para bigyan ito ng pansin. Hindi lamang ito usapin ng pisikal na anyo, ito ay mensahe mula sa katawan. At ang pag-unawa sa mensaheng ito ngayon ay makakatulong sa iyong makapaghanda para sa darating ng may linaw, habag, at kakayahang gawing makabuluhan ang bawat sandaling natitira. Pangalawa, matinding pagkapagod at kahinaan. Isa sa mga pinakapansin-pansing pagbabago sa taon bago dumating ang katapusan ng buhay ay ang malalim at patuloy na pagkapagod na hindi nawawala kahit magpahinga. Hindi ito ordinaryong pagod pagkatapos ng mahabang araw, kundi isang matinding pagkahapo na nagpaparamdam na kahit ang mga simpleng gawain ay parang napakabigat. Ang pagbangon mula sa kama ay nagiging isang hamon. Ang paglalakad sa kabilang dulo ng silid ay nangangailangan ng pagsisikap at ang mga dating rutinang gawain tulad ng pagluluto, pagbibihis o pakikipag-usap ay biglang nakakapagod na. Hindi ito basta tanda lamang, kundi senyales na ang katawan ay inilalaan na ang natitirang enerhiya nito. Habang humihina ang paggana ng mga organo, inuuna ng katawan ang pinakamahalagang bagay. Ang puso ay hindi na tumitibok ng maayos, humihina ang sirkulasyon, at ang mga kalamnan ay hindi na nakakatanggap ng sapat na oxygen tulad ng dati. Ito ang dahilan kung bakit maraming matatanda sa kanilang huling buwan ay madaling mapagod, nanginginig, at hindi na kayang gawin ang mga dating aktibidad na ikinasisiya nila. Isa pang mahalagang dahilan ay ang pagbagal ng metabolismo. Ang katawan ay idinisenyo upang gumawa at gumamit ng enerhiya, ngunit habang naghahanda ito sa huling yugto, ang enerhiya ay inilalaan na sa ibang paraan. Sa halip na gamitin para sa pagkilos, ang katawan ay nag-focus sa pagpreserba. Kaya ang isang taong humihina ay maaaring makatulog ng mas matagal, nangangailangan ng mas mahabang idlip sa araw, at nahihirapang manatiling gising ng matagal. May ilan pa na biglaang nahihina na parang okay sa isang sandali, ngunit lubos na napagod sa susunod. Ngunit marahil ang pinakamasakit na bahagi ng prosesong ito ay ang emosyonal na epekto ng pagkapagod.
Maraming matatanda na dating ipinagmamalaki ang kanilang pagsasarili ay nagiging frustrado o nahihiya dahil hindi na nila magawa ang mga dating kayang-kaya. Maaaring sila'y umiwas sa pakikipag-usap, iwasan ang pakikisalamuha, o tigilan ang mga dating kinahihiligan. Hindi dahil wala silang pakialam, kundi dahil wala na silang lakas. Maaari itong magdulot ng siklo ng pag-iisa kung saan tuluyan na silang sumusuko na lalong nagpapabilis ng paghina. Para sa mga pamilya, masakit makita ang isang mahal sa buhay na dating aktibo at masigla ay biglang naging pagod at tahimik. Madaling isipin na tamad lang sila o kailangan nilang magpursige. Ngunit ang totoo, ang pagpipilit sa kanila ay hindi makakatulong. Ang pinakamahalaga ay unawain ang kanilang mga limitasyon, hayaan silang magpahinga kung kailangan, at gawing komportable ang kanilang natitirang mga araw. Kung napapansin mong ang isang mahal mo ay patuloy na pagod kahit nagpapahinga, ito ay senyales na ang kanilang katawan ay dumaraan sa malaking pagbabago. Ito ang panahon para pahalagahan ang bawat usapan, lumikha ng mga sandali ng kapayapaan, at suportahan sila ng walang hinihinging kapalit. Dahil sa huli, ang pinakamahalaga ay hindi kung ano pa ang kaya nilang gawin, kundi ang maramdaman nilang sila'y minamahal, naiintindihan at panatag. Kung patuloy mong pinapanood ang video na ito at nakatutulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring magkomento ng numero dalawa sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at iyon ang bell para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makalikha ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo, pagtaas ng pagkalito sa pag-iisip o pag-withdraw. Habang papalapit na ang isang tao sa huling yugto ng kanyang buhay, isa sa mga pinakapansing pagbabago ay makikita sa kanyang paraan ng pag-iisip, pakikipag-usap, at pakikisalamuha sa iba. Mapapansin mong ang isang dating alerto at aktibong tao ay mas madalas ng makalimot, nahihirapang sundan ang usapan, o tila nalilito sa mga pamilyar na lugar. Maaari siyang paulit-ulit magsalita, makalimutan ang mga pangalan, o hindi na matandaan ang oras, kahit na dati ay walang problema sa memorya.
Ang mga maliliit na pagbabagong ito sa pag-iisip ay maaaring mangyari ilang buwan o isang taon bago ang kamatayan. Hindi ito ordinaryong pagkalimot. Ang utak, tulad ng ibang organo, ay nangangailangan ng steady na daloy ng oxygen at nutrients para gumana ng maayos. Ngunit habang humihina ang sirkulasyon at bumababa ang oxygen supply sa utak, humihina rin ang cognitive function. Maaaring madaling malito ang tao, mahirapan sa paggawa ng desisyon, o hindi makilala ang mga taong kilala na niya sa loob ng maraming taon. Sa ilang kaso, maaaring may mga sandali ng kalinawan na sinusundan ng biglaang pagkalito. Parang pabugso-bugsong nawawala ang kanyang pag-iisip. Isa pang karaniwang senyales, emotional withdrawal. Ang taong malapit ng pumanaw ay madalas nawawala ng gana sa pakikisalamuha. Mapapansin mo na mas kaunti na ang kanyang pagsasalita, hindi na gaanong nakikisali, o mas madalas na lang nakaupo ng tahimik. Hindi ibig sabihin na wala na siyang pakialam sa mga mahal niya. Ang utak niya ay hindi na nagpoproseso ng emosyon at pakikipag-ugnayan tulad ng dati. Nakakapagod na ang pakikipag-usap, nakakabigat ang maingay na paligid, at sa huli, maraming matatanda ang nagiging tahimik at nalulubog sa sarili nilang mundo. Pwede ring magbago ang kanilang mood at ugali. Ang ilan ay nagiging mas mainitin ang ulo, balisa o madaling mairita. Ang iba naman ay tila mas kalmado, walang pakialam, o hindi na interesado sa mga bagay na dati ay mahalaga sa kanila. Hindi ito simpleng pagbabago ng personalidad. Kadalasan resulta ito ng pag-adapt ng utak sa paghina ng katawan. Habang bumagal ang cognitive function, mas mahirap na maipahayag ang emosyon at maaaring hindi na sila mag-react sa mga sitwasyon tulad ng dati. Para sa mga kapamilya, ang yugtong ito ay maaaring maging partikular na mahirap. Ang panunood sa isang mahal sa buhay na nawawala sa realidad o nagiging emotionally distant ay parang paglisan nila bago pa man sila tuluyang mawala. Ngunit mahalagang tandaan, hindi nila ito kontrolado. Sa halip na pilitin silang makisali sa usapan, ang pinakamabuting magagawa mo ay makisabay sa kung nasaan sila. Magsalita ng mahinahon, magbigay ng kapanatagan, at unawain na kahit hindi sila laging sumagot, nararamdaman pa rin nila ang iyong presensya.
Kung ang isang mahal mo ay nagiging mas malilimutin, nalilito, o hindi na gaanong aktibo, huwag itong balewalain. Kadalasan ito ay mga maagang senyales na ang katawan at isip ay naghahanda na para sa huling paglipat. Ito ay panahon para maging pasensyoso, pahalagahan ang mga tahimik na sandali, at bigyang pokus ang paglikha ng ligtas, pamilyar at payapang kapaligiran. Dahil kahit mawala ang mga salita, ang pagmamahal at ginhawa ay nararamdaman pa rin. Magpatuloy tayo. Pang-apat, madalas na impeksyon at mabagal na paggaling. Habang humihina ang katawan, isa sa mga pinakamalinaw na pisikal na senyales ay ang mahinang immune system. Mapapansin mo na ang taong bihirang magkasakit ay parang laging nahahawa sa bawat sipon, trangkaso o maliliit na impeksyon. Ang dating simpleng sakit ay mas matagal nang gumaling at ang maliliit na sugat, gaya ng hiwa o pasa, ay mas mabagal nang maghilom. Ang mga pagbabagong ito ay hindi random. Senyales ito na hindi na kayang depensahan at ayusin ng katawan ang sarili tulad ng dati. Isa sa mga pinakamalaking problema ay ang paulit-ulit na impeksyon, pneumonia, urinary tract infections, U T Is, skin infections, at maging oral infections ay mas madalas nang mangyari habang humihina ang immune system. Maraming pamilya ang akala na ito ay mga isolated na sakit lang, ngunit kapag madalas nang nangyayari o matagal gumaling, senyales ito na nawawalan na ng kakayahan ang katawan na labanan ng mga ito. Kahit ang antibiotics na dating mabilis umaksyon ay tila hindi na gaanong epektibo. Maaaring kailanganin ng mas malakas na gamot, mas mahabang recovery period, o maraming rounds ng treatment para sa mga dating simpleng impeksyon. Ito ay dahil habang bumagal ang sirkulasyon at humina ang organ function, hindi na gaanong tumutugon ang katawan sa treatment. Isa pang hindi gaanong napapansin, chronic wounds. Kung mapapansin mong hindi gumagaling ng maayos ang maliliit na galos, sugat, o pasa, o laging bumabalik, maaaring ibig sabihin nito na kompromiso ang sirkulasyon. Ang mahinang daloy ng dugo ay nangangahulugang hindi sapat ang oxygen at nutrients na nakakarating sa balat at tissues, kaya mas mabagal ang paggaling. Ang pressure sores, lalo na sa mga hindi gaanong gumagalaw, ay nagiging seryosong panganib at maaring magdulot ng mapanganib na impeksyon kung hindi maingat na aalagaan.
Mas nakakabahala pa ang katotohanan na ang mga impeksyon sa huling taon ng buhay ay kadalasang hindi tulad ng inaasahan. Sa halip na mataas na lagnat, ang isang matanda ay maaaring tila mas pagod, mas nalilito o nawawalan ng gana kumain. Sa katunayan, para sa mga matatanda, ang biglaang paghina ng mental alertness ay madalas na unang senyales ng impeksyon bago pa lumitaw ang ibang sintomas. Kaya mahalaga ang maagang pagkilala sa mga pagbabagong ito para masiguro ang ginhawa at suporta sa huling yugto ng kanilang buhay. Para sa mga pamilya, ang panonood sa isang mahal sa buhay na dumadaan sa paulit-ulit na impeksyon ay nakakabigo at nakakasakit ng puso. May tendensyang itulak ang aggressive treatments, umaasang isa pang round ng antibiotics o ospital ay makakapagpagaling. Ngunit sa puntong ito, ang focus ay dapat lumipat mula sa pagpapagaling tungo sa pagbibigay ginhawa. Ang pagtiyak na sila ay hydrated, malinis at moisturized ang balat at pagbawas ng stress sa katawan ay mas makakatulong kaysa sa dagdag na gamot na nagpapahaba lang ng paghihirap. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero apat sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at iyon ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makalikha ng magandang content para sa iyo. Magpatuloy tayo. Panglima, malalaking pagbabago sa paghinga o sirkulasyon. Ang isa sa mga pinakamalinaw na palatandaan na naghahanda na ang katawan para sa huling yugto nito ay ang kapansin-pansing pagbabago sa pattern ng paghinga at sirkulasyon. Maaari mong mapansin na ang iyong mahal sa buhay ay humihinga ng mas mabagal o mababaw kaysa dati. Minsan, maaaring may mga pagitan sa pagitan ng bawat paghinga o maaaring maging irregular ang kanilang paghinga, biglang bibilis at babagal ng hindi inaasahan. Ang ilang tao ay nakakaranas ng banayad at ritmikong pattern ng paghinga na tinatawag na Cheyne-Stokes respiration, kung saan ang paghinga ay nagpapalitan ng malalim at mabilis na paghinga at mahabang pagtigil. Ang mga pagbabagong ito ay maaaring magsimula ng bahagya, ngunit sa paglipas ng panahon, nagiging mas halata at mas madalas. Isa pang karaniwang palatandaan ay ang paghina ng sirkulasyon. Maaari mong mapansin na ang kanilang mga kamay, paa, o kahit ang ilong at tainga ay nagsisimulang maging malamig sa paghawak. Ang balat ay maaaring magmukhang maputla, namumula asul, o may batik-batik.
lalo na sa mga daliri at mga daliri sa paa. Nangyayari ito dahil inuuna ng katawan ang daloy ng dugo sa mga mahahalagang organo, binabawasan ang sirkulasyon sa mga dulo ng katawan. Ito ay malinaw na indikasyon na ang puso ay hindi na kasing lakas ng dati sa pagbomba ng dugo. Ang ilang tao ay nakakaranas din ng mas madalas na hirap sa paghinga, kahit na sa kaunting paggalaw lamang. Ang simpleng pag-upo, pagsasalita o pagbabago ng posisyon ay maaaring magdulot sa kanila ng pakiramdam na hingal o nahihirapang huminga. Maaari mong mapansin na mas madalas silang humihinga sa pamamagitan ng bibig o maaaring bigla na lamang silang huminto upang magpahinga habang nagsasalita. Kung dati ay madali nilang nalalakad ang buong silid, ngunit ngayon ay hirap na silang gawin ito. Posibleng humina na ang kanilang lung function. Sa ilang mga kaso, ang pagdami ng likido sa baga ay maaaring magdulot ng mas matinding hirap sa paghinga. Maaari itong magdulot ng patuloy na ubo, mga kalansing na tunog o pakiramdam ng paninikip sa dibdib. Marami ang nag-aakala na ito ay simpleng baradong ilong dahil sa sipon, ngunit sa mga matatanda na malapit ng yumao, madalas itong senyales na humihina na ang mga baga. Dahil dito, maaaring hindi komportable ang paghiga ng patag at maaaring mas gusto nilang matulog ng nakaangat sa unan o sa recliner upang gumaan ang kanilang paghinga. Para sa mga kapamilya, ang pagmamasid sa mga pagbabagong ito ay maaaring nakakatakot. Natural na nais mong tumulong, na hikayatin silang huminga ng malalim o mag-alala na may nangyayaring emergency. Ngunit sa maraming pagkakataon, ito ay simpleng natural na paraan ng katawan upang magpahinga. Maaaring walang paraan upang baligtarin ang mga pagbabagong ito, ngunit may mga paraan upang maging mas komportable sila. Ang pagpapanatiling malamig ng kwarto, paggamit ng humidifier, o pag-alok ng maliliit na lagok ng tubig ay maaaring makatulong upang mabawasan ang discomfort. Sa ilang mga kaso, ang mga gamot o oxygen therapy ay maaaring makapagbigay ng ginhawa, ngunit ang focus ay nagiging pagbibigay ng kaginhawahan kaysa pagsubok na ayusin ang problema. Kung napapansin mo ang mga palatandaang ito, pagbabago sa paghinga, malamig na kamay at paa, o namumula asul na balat, bigyan ito ng pansin. Ang mga ito ay madalas na indikasyon na ang katawan ay nagtitipid ng enerhiya at humihina na ang sirkulasyon. Ito ay panahon upang maging kasama nila, magbigay ng kapanatagan at lumikha ng payapang kapaligiran kung saan sila ay ligtas at komportable.
Sa mga huling buwan o linggong ito, ang pinakamahalagang maibibigay mo sa kanila ay hindi medikal na interbensyon, kundi kaginhawahan, dignidad, at ang katiyakan na hindi sila nag-iisa. Pangwakas na mga kaisipan, habang patapos na ang video na ito, sandali nating balikan ang ating tinalakay. Malaking pagbaba ng timbang, matinding pagkapagod, paghina ng pag-iisip, madalas na impeksyon, at malalaking pagbabago sa paghinga at sirkulasyon. Ang limang palatandaang ito ay kadalasang lumalabas sa loob ng isang taon bago ang pagpanaw ng isang matanda. Maaaring hindi lahat ay mangyari ng sabay-sabay at maaaring hindi agad ito kapansin-pansin sa simula. Ngunit kapag napansin mo na ang mga ito, ito ay senyales na ang katawan ay naghahanda na para sa huling pagbabago. Para sa maraming pamilya, ang mga pagbabagong ito ay maaaring mahirap tanggapin. Natural na nais mong labanan ang mga ito, na hikayatin ang iyong mahal sa buhay na kumain ng mas marami, gumalaw ng mas madalas, o pilitin ang sarili sa kabila ng pagkapagod. Ngunit kung minsan, ang pinakamabuting magagawa natin ay pakinggan kung ano ang sinasabi ng kanilang katawan. Sa halip na ituon ang atensyon sa pagbaligtad ng hindi maiiwasan, maaari nating ituon ang ating mga pagsisikap upang gawing payapa, komportable at makabuluhan ang kanilang natitirang panahon. Ang pag-unawa sa mga palatandaang ito ay hindi tungkol sa pagkatakot sa kamatayan, kundi tungkol sa pagiging handa para dito. Kapag maagang nakilala ang mga pagbabagong ito, mas magagawa mong magbigay ng mas mabuting pag-aalaga, makakagawa ng mahahalagang desisyon ng maaga, at masisiguro na ang huling mga buwan ng iyong mahal sa buhay ay puno ng pagmamahal at dignidad. Ito ay panahon para pahalagahan ang bawat sandali, magbahagi ng mga kwento, at iparamdam sa kanila na sila ay mahalaga at hindi nag-iisa. Kung napapansin mo ang mga palatandaang ito sa isang taong malapit sa iyo, huminga ng malalim at tandaan, hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Maraming pamilya ang dumaan na sa landas na ito at bagamat hindi ito madali, ang pag-alam kung ano ang aasahan ay makakatulong sa iyong magkaroon ng lakas, pasensya at kapayapaan. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong mga saloobin. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na iyong natutunan ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong mga kaisipan, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito.
Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nasiyahan ka sa video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at ibahagi ito. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na lumikha ng magagandang content upang magbigay kaalaman at magbigay inspirasyon sa iyo. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita ka sa susunod na video.